Narinig niyo na ba ang tinatawag na Body Worlds Exhibition? Ito ay nagpapakita ng plastinated na mga specimen ng tao at hayop. Ang lahat ng nakadisplay ay galing sa mga donors, ngunit may usap-usapan kung paano nakuha ang ibang katawan. Ngayong araw ay pag-usapan natin si Zhang Weijie, isang kilalang Chinese TV anchor noong late 1990s na biglang nawala noong 1998. Di umano ang katawan ay nakita na nakadisplay sa Body Worlds Exhibition. Noong September 2018, ang kilalang Chinese actress na si Fan Bingbing ay nawala sa loob ng 3 buwan pagkatapos lumabas ang mga chismis tungkol sa posibleng pag-iwas nito sa mga buwis. Ang chismis na ito ay kumalat sa buong China at kalapit na Asian countries. Ang mga tao ay nagsimulang mag-isip na siya ay nahulog sa isang malaking problema. Ang kontrobersiya tungkol sa buwis ay nagsimula noong June. Sinabi ni Choi Yung-wan na si Fan ay kumikita ng 1 milyong yen para sa 4 na araw na shooting ng pelikula. Ngunit gumagamit ito ng mga pekeng kontrata para maitago ang totoong kita nito. Ito ay tinanggi ni Fan, ngunit sa di inaasahan, siya ay biglang naglaho sa publiko. Si Choi na isang reporter na naglabas ng mga alegasyon ay humarap sa maraming death threats galing sa mga supporters ni Fan. Dahil sa pagkawala ni Fan, maraming chismis ang lumabas, tulad ng siya ay nagpakasal, pumunta ng US at iba pang mga masamang posibilidad. Ang iba ay iniugnay siya sa nakakatakot na kwento ng The Body Worlds Exhibition. Ngunit pagkalipas ng 107 days, noong September 17, ang Hong Kong Ming Pao ay nagulat na si Fan Bingbing ay nakabalik na sa kanyang bahay at iyon ay ikinatuwa ng kanyang mga taga-suporta. Ngunit lahat ng mga kwentong iyon ay isang fake news lamang. Ngunit paano pag nakarinig ka ng mga malalaking pangalan sa China tulad ni TV anchor na si Zhang Weijie na biglang lumaho lang sa ere? Kilalanin natin si Zhang Weijie. Siya ay isang TV anchor noong 1990s at naglaho noong 1998 at biglang nawala na sa alaala ng mga publiko. Ngunit noong 2012, isang bumisita sa Body Worlds Exhibition sa Portland, USA ay nagsasabi na nakakita siya ng isang specimen na kamukha ng buntis na si Zhang Weijie. Si Zhang ay naiulat na may relasyon sa mayor ng Dalian na si Bu Xilai at nawala siya noong kalagitnaan ng 8 buwan ng pagbubuntis.
Si Bo Xilai, isang paangat na politiko sa China noong taon 2000. Humarap sa kanyang pagbagsak ng kanyang partner na si Wang Lijun ay pumunta sa US at inilabas ang mga corruption activities ni Bo. Ang koneksyon sa pagitan ng pagkawala ni Zhang, ang iskandalo ni Bo at ang Body Worlds Exhibition ay naging isang internasyonal na intriga. Ang eksibisyon na nagpapakita ng mga napreserba na katawan ng mga tao ay nananatiling kontrobersyal. Ang tingin ng iba dito ay isang may mahalagang pang-edukasyon. Ngunit ayon sa iba, ito ay isang masamang komersyal na negosyo, di katulad ng dati ay tinatawag na freak show. Sinasabi ng mga eksibitor na ang katawan ay galing sa mga donasyon para sa layunin ng medical research, ngunit marami sa mga katawan na nakadisplay ay kulang sa proper donation documentation. Sa kabila ng inaakalang halaga ng edukasyon, marami sa mga katawan na ito ay kinikwestiyon ang posisyon ng pagka-display. Ang iba ay ginagawa pa ang mga sexual na gawain. Higit sa lahat, ang mga nakapreserba na specimen na ito ay binebenta sa mga interesadong bumibili. Lumitaw ang mga hinala tungkol kay Gunther von Hagens na gumagamit ng mga katawan ng mga binitay na presong Chinese. Ang pagka-display ng buntis na babae at mga feto sa kanyang exhibition ay nakadagdag sa mga espekulasyon. At ang mga gawang specimen na ito ay galing sa Dalian, China, kung saan ang mayor ay si Bo Xilai at ang pangalawang asawa ni Bo na si Gu Kailai ay ang nangangasiwa ng mga specimen para kay Hagens. Noong 2012, si Gu ay inakusahan ng paglason ng isang British businessman na si Neil Heywood, isang krimen kung saan si Wang Lijun ay sangkot din. Siya ay sinentensyahan ng death penalty sa kasong murder. Marami ang naniniwala sa chismis ukol sa kanya ay totoo. Noong 1990, si Zhang Weijie ay isang sikat na Chinese TV announcer at alam ng lahat ang ipinagbubuntis niya ay anak ni Bo Xilai. Si Bo ay isang significant political figure na may kakayahang maging top echelons ng Chinese leadership. Bukas na pinag-usapan ni Zhang ang pagkakilanlan ng ama ng kanyang hindi naipanganak na sanggol. Ngunit noong 1998, siya ay biglang nawala. Ang kanyang takot na pamilya ay nananahimik at hinayaang ang kanyang kwento ay paunti-unting makalimutan ng publiko. Ayon sa mga kwento, si Gu Kailai na asawa ni Bo Xilai ay pinwersang pinalabas ng broadcasting si Zhang. Ang Bookshun News, isang Chinese website na nakabase sa US, nagmungkahi ng isang buntis na specimen sa Human Body Mystery Exhibition ay baka kay Zhang.
Ang mga spekulasyon na ito ay pinatibay dahil sa pagkakahawig ng specimen kay Zhang at ang kaugnay na yugto ng pagbubuntis at ang kanyang pagkawala. May mga usap-usapan na si Bu at ang kanyang asawa ay sangkot sa pagkamatay ni Zhang at ang kanyang ipinagbubuntis na sanggol, sa kadahilanan na si Bu at Zhang ay may relasyon. Ilang beses nang nagtangkang magpakamatay ni Zhang habang siya ay kinukulong ni Gu sa isang hotel. Kaya lumabas ang usap-usapan na siya ay naging isang specimen sa Hagens Dalian Factory na pinamamahalaan ni Gu. Pumutok ang nasabing balita nang ang isang US Chinese language na reporter ng NTD-TV ay isinawalat ang bigay na impormasyon ng isang tao sa kanya. Ang taong ito ay nagngangalang Sun Diqiang na nagsabing nakatanggap siya ng isang utos na ibigay ang katawan ni Zhang sa pabrika ng human specimen. Ayon sa kanya, siya ay inutusan na kuhanin ang katawan ni Zhang sa Dalian Hotel at dalhin sa specimen facility. Kaya ang mga publiko ay naniniwala na ang specimen ay si Zhang, lalo na at magkatugma ang 8 buwan na fetus sa specimen sa ipinagbubuntis ni Zhang. Ang Hagens na itinayo ng isang German anatomist na si Gunther von Hagens ay tuloy pa rin ang pagtanggi na ginagamit nila ang mga katawan ng mga hinatulan na Chinese prisoner at ginagawang specimen. Ngunit nakumpirma ng China na ang mga katawan na ginagamit sa exhibition ay talagang sa mga Chinese na preso. Ilang exhibition na sa buong mundo ang kinansela dahil sa etikal na mga rason. Ngunit pinanindigan pa rin nila na ito ay walang katotohanan at may disclaimer pa sila na nagsasabing, "In this exhibition are originally the remains of citizens received by the Chinese Ministry of Public Security." Nagpatuloy ang mga katanungan tungkol sa mga buntis na specimen dahil ang pagkakaalam ng mga tao na ang mga buntis na inmates na may death sentence ay pinapatawan ng parusa pagkatapos ito ay manganak. Para matuldukan ang mga alegasyon na ang specimen ay pagmamay-ari ni Zhang, nagbigay ng pahayag si Hagens na ang specimen ay asawa ng kanyang matalik na kaibigan na namatay sa isang aksidente at ang pamilya ay humiling na hindi siya makilala. Ang Dalian Factory na responsable sa 80% ng exhibition ng mga specimen ay isang kumpanya na itinatag noong 2003 at inaprubahan ni Bo Xilai noong 1999. Mula nung itinatag ito, ang pinagmulan ng mga bangkay ay hindi malinaw. Patuloy na nahaharap sa mga paratang ng iligal na pagkuha ng mga ito. Isang bukas na lihim na iniulat na maraming beses sa pamamagitan ng local and foreign media na si Hagens ay tumanggap ng katawan ni Falun Gong, isang practitioner na naharap sa torture at pag-uusig ng Chinese Communist Party at kalaunan ay pinatay para sa isang illegal organ harvesting.
Karagdagan pa di umano, nakatanggap din siya ng mga katawan ng mga na-execute na mga preso at di nakilalang mga katawan. Ang nakakatakot na si Bo Xilai na ginawang eksibisyon ang kanyang kabit at ang kanilang di pa naisilang na sanggol ay nasentensyahan ng habang buhay na pagkakulong para sa mga kasong bribery, embezzlement at abuse of power. Samantalang siya ay nakalaya sa pamamagitan ng isang parole sa kadahilanan ng sakit na liver cancer noong 2017. Ang kanyang asawa na si Gu Kailai matapos mahatulan ng suspended death penalty para sa pagpatay kay Haywood, siya ay naparusahan ng life sentence. Dahil sa pagsabwatan, ang pagbagsak ni Bo malamang ay may malalim at komplikadong ugnayan. Ang China ay walang opisyal na organ donation organization, ngunit naging pangalawa ito sa US sa dami ng mga organ transplant operations. Ang China ay nangunguna sa buong mundo na nagkaroon ng legal system kung saan ang mga preso ay ini-execute batay sa pangangailangan ng organ transplant. Kahit ang organ harvesting para sa mga preso ay ipinagbawal na noong 2015. Ang usapan ay patuloy hanggang sa pagsara ng Dalian Body Factory noong February 29, 2012. May iba ding salaysay ukol sa pagkawala ng Chinese news anchor na si Zhang Weijie. Ayon sa mga spekulasyon galing sa mga Chinese website na si Zhang ay baka nakatanggap ng malaking halaga galing kay Bo Xilai nanganak at nagtago sa ibang bansa. Yan ang mga spekulasyon na hanggang sa ngayon ay walang makapagsabi kung ano talaga ang totoong nangyari. At dyan nagtatapos ang episode natin sa araw na ito. Kung mayroon kayong alam na mga totoong horror story na gusto nyong ibahagi sa ating mga manonood, mag-comment lang or mag-send ng inyong kwento sa aking email. Thank you for watching at umasa kayo na marami pang nakakakilabot na kwento sa ating susunod na mga episode.